Alam mo ba na kapag tinanggal mo ang unang bunga ng ampalaya, pwedeng matriple ang ma-harvest mo nito? Pero may kondisyon. Magandang araw mga ka-farmer, and once again welcome back dito sa DDT Nature Farm. Ngayong araw ay napakahalaga ang aking i-update sa inyo matapos ang 3 araw na nagtanggal tayo o pumutol tayo ng unang bunga. Ito yon, ang unang bunga. Kaya kung bago ka pa lang dito, ay huwag mong kalimutang mag-subscribe upang mapanood mo pa ang ating mga susunod na update sa ating tinanim na ampalaya at iba pang mga video na ating gagawin sa susunod na mga araw. Bakit natin pinutol ang unang bunga at hindi tayo nang hinayang na putulin ito? At ano ang susunod nating gagawin? Lahat ng yan kasama na ang paglalagay natin ng abono, paglalagay natin ng vermicast, pagtatabon natin ng lupa, at ang pagbabine training natin ay tuturo ko sa video na to. Kaya siguraduhin tapusin ang video ito. Ay nagdadalawang isip ako kung tatanggalin ko nga ba ang unang bunga. Sayang naman, di ba? Pero dahil nga sa nakaraang taon ay mas marami ang bunga ng aking ampalaya nung tinanggalan ko ang unang bunga niya, kaya hindi na ako nagdalawang isip na tanggalin ito. Mas magandang tanggalin na kagad habang maliit pa upang hindi ka manghinayang. Noong tinanggal ko kasi ang unang bunga, ay mas lalong gumanda ang mga sanga ng mga ampalaya at nagkaroon pa ng mas maraming bunga. Kaya't simula noon, naging ugali ko na natanggalin ang unang bunga. Bakit ka naman manghihinayang sa isang bunga kung ang kapalit nito ay mas maraming bunga at mas magagandang mga sanga o mga baging ng ating ampalaya? Noong nakaraang video ay tinuro ko sa inyo ang kagandahan ng rice straw bilang mulch. Ito ay upang mapigilan ang pagtubo ng damo, mapanatiling moisture ang lupa, at matulungan na madagdagan ang mga microorganisms sa ating lupa upang maging maganda ang quality ng ating lupa. At ganun din, nag-update din ako sa inyo sa ginawa nating trellis. Ito ang trellis natin na nagkakahalaga ng 478 pesos lang. Napakadaling install at napakalaking tulong sa ating mga gulay.
Ang isa nga sa pinakaimportanteng tinalakay natin nakaraan ay ang pagpuputol ng unang bunga. Maraming nagtatanong, bakit kailangang putulin ang unang bunga? Marami ng mga mahusay na magsasaka ang nagsasabi na napakaganda kapag pinuputol ang unang bunga. Hindi lang ng ampalaya, iba-iba pang mga gulay katulad ng pipino at iba pa. Ano nga bang nangyayari kapag pinutol natin ang unang bunga? Kapag pinutol natin ang unang bunga, magpupukus ang halaman hindi na sa bungang pinutol, kundi sa mga susunod na mga sanga, mga dahon, at mga susunod na mga bulaklak ang kanyang ipupukus. Mawawala na ang kanyang suporta na ilalagay sa bunga. Kapag may bunga kasi, yun ang kanyang susuportahan hanggang lumaki ng lumaki. At samantalang ang kanyang mga nutrients ay hindi na nakakaabot dito sa mga sanga, dito sa mga dahon, o dito sa mga talbos na nasa ibabaw. Bagkus napupunta lahat ng ito dito sa kanyang bunga. Kaya kapag pinutulan natin, ang mga nutrients ay patuloy na dadaloy at magpapahaba at magpuproduce pa ng mas maraming bunga. Mas mahabang sanga, mas maraming posibleng ibunga. Dahil 3 araw na natin ito matapos tanggalan ng unang bunga, siguradong ang halaman na to ay nagfo-focus na sa paggawa ng mas maraming bunga, mas maraming sanga. Kaya ito na ang tamang panahon upang tulungan natin na siya ay mas lalong lumago, mas lalong mag-produce ng maraming bunga sa pamamagitan ng paglalagay ng abono. Unahin natin ang paglalagay ng complete fertilizer at vermicast. Ito ang aking complete fertilizer. Ito ay 14-14-14. At ito naman ang vermicast. Ang 14-14-14 o complete fertilizer ay meron ng NPK. Ang nitrogen ay para sa kanyang mga malulusog na dahon. Ang phosphorus naman ay para naman sa kanyang mga ugat. At ang potassium naman ay para sa kanyang bunga. Samantalang itong vermicast naman na tae ng African Nightcrawler ay napakagandang pang-fertilizer o organic fertilizer. Ito ay tried and tested na ng maraming organic farmers. Paano nga ba ang paglalagay ko ng mga organic at inorganic fertilizer na to sa puno ng ampalaya? Unahin natin itong complete fertilizer. Isang kutsara lang ng complete fertilizer ay pupwede na para sa isang puno ng ampalaya na namumunga. Sa paglagay natin, kung halimbawa nga ng puno, ilayo lang natin ng konti ng at least mga 2 to 3 inches sa kanyang mismong puno, paikot.
Ganyan lang. At kukuha naman tayo ng isang dakot na vermicast. Yun naman ang ilalagay natin sa ibabaw ng ating complete fertilizer. Kapag nalagay na natin yan, ay pwede na nating tabunan ng lupa. Tandaan din natin pala ka-farmer, kaya 2 to 3 inches yung layo ng inorganic fertilizer sa puno ng ating ampalaya ay upang hindi masunog o maapektuhan ng fertilizer yung tanim natin na ampalaya. Dito ko naman ka-farmer inaalagaan yung aking mga vermiworms. Yan, nilalagyan ko lang siya ng dayami at binabasa ng tubig. Tapos dito na rin ako kumakuha ng vermicast. Ito naman yung inorganic fertilizer na gamit ko. Complete fertilizer. Yan. So 14 nitrogen, 14 phosphorus, and 14 naman yung kanyang potassium. Yan ka-farmer, nalagyan na natin lahat ng mga organic at saka inorganic fertilizer. Lahat ng mga puno ng ating ampalaya. At ang susunod natin gagawin ay ang pagtatabunan nito ng lupa sa mga puno. Tatlong kagandahan ka-farmer kapag tinabunan natin ng lupa yung kanilang mga puno. Una ay nagiging matibay yung puno ng ampalaya, hindi basta-bastang mabunot at mas maraming ugat. Pangalawa, siyempre mas maraming ugat siya, mas maraming nutrients ang kanilang makukuha. At kapag nakatinambakan pa natin yan, yung lupa na itatambak natin dito ay mapupuno rin ng mga ugat pa ng ampalaya na kung saan tutulong upang mas lalong tumaba yung ating tanim na ampalaya kapag makapal yung lupa sa puno nito. At siyempre pangatlo, hindi tatambayan ng tubig, lalo pa kung kapatagan, hindi tatambay yung tubig dyan. Kasi yung ampalaya kapag natambayan ng tubig ang kanyang puno, madalas mabilis itong malanta. Tambakan na natin ng lupa. Ayan ka-farmer, natapos na nating tabunan ng lupa yung bawat puno ng ating ampalaya. Napakaganda po ng ginawa natin na to sapagkat tutulong yung lupa na to upang mas maraming nutrients ang ma-absorb yung ating ampalaya, sapagkat mas malalim yung ugat ng ampalaya, mas maraming nutrients ang makukuha at maraming tubig ang makuha. At syempre magpuproduce ito ng mas maraming bunga ng ampalaya.
Ang susunod naman ka-farmer ay ang vine training. Ito ay isa sa pinakaimportanteng bahagi rin ng pag-aalaga ng ampalaya, kung saan tinutulungan natin itong mga sanga na to upang makaakyat sa kanyang trellis o sa balag. Kung halimbawa yung may mga sanga tayo ka-farmer na nahulog na o nakaposisyon ng ganito pababa sa lupa, ay tinutulungan natin maibalik pa itaas. Pinapagapang natin na pumunta sa itaas. Kapag yung isang sanga ka-farmer, yung direksyon niya ay pababa, lumiliit yung sanga nito or hindi siya nagiging malusog. Unlike sa mga sanga, kung halimbawa siya ay nakaposisyon ng paitaas, yan, malulusog ang mga sanga niyan. So maliban dyan sa mga sanga na yan, yung mga maliliit na mga sanga na alam naman natin hindi namumunga, ay pwede na rin natin yang putulin upang hindi na magdagdag sukal sa ating mga ampalaya. Importante kung nagtatanim tayo ng ampalaya na hanggat maaari, nagsisimula pa lang tayo magtanim ng ampalaya, ay gagawa na kaagad tayo ng balag upang magsimulang gumapang yung ating ampalaya ay mayroon na kaagad balag na gagapangan upang hindi tayo madidelay sa kanilang paggapang, kasi ang hirap na ipaakyat yung mga balag ng ampalaya kapag malaki na at mahaba na yung mga ano nito, mga vines. So apat na dahilan kung bakit kailangan nating na i-vine training o tulungan yung ampalaya na gumapang paitaas. Una ay upang hindi magsapaw-sapawan. Ibig sabihin ng magsapaw-sapawan ka farmer, hindi kumapal sa isang area lang. Yan. Kasi yung ampalaya naman, yung sanga ng ampalaya, ay pwede mong ipagapang kung saan pwedeng wala pa. Halimbawa, may mga area na may space. Halimbawa sa area na to, meron ditong makapal, dito wala. So pwede nating dyan iposisyon yung mga sanga ng ampalaya. Pangalawa, kung gagawin natin to palagi, yung vine training na to, puposisyon natin lahat ng mga sanga sa wala pa, makakatanggap sila ng sapat na sunlight. Yung mga sanga, hindi magkukumpulan kaya makakatanggap ng sunlight, sikat ng araw. Siyempre, kung hindi magkukumpulan, yung pangatlong advantage nun ay malayo sa mga insekto o hindi gaanong pamamahayan ng insekto. Kapag makapal kasi na hindi natin natamaan ng araw, pwedeng pamahayan ng insekto sa loob. At panglas, mas madaling i-harvest. Mas madaling makikita kagad yung bunga. Yan.
Katulad nito ka-farmer, yung nagsasapawan yung kagaya nito. Yan. So magkaiba sila ng vines. Pagdating dito, nagsasapawan sila. Pwede natin silang dalawang paghiwalayin. Halimbawa, ang isa ay papupuntahin natin dito. Halimbawa yung isa dyan. Tapos yung isa dito. Yon, para hindi sila mag-aagawan sa sunlight at sa space. Ito sa aking ampalaya ay talagang araw-araw kailangan ko paakyatin itong mga sanga na to. Yan, papilipitin yan hanggang makarating sa itaas ka farmer. So ganun yon, araw-araw natin gagawin. Kaya kung baguhan ka sa ganito sa pag-aampalaya, kung hindi ka pa nakakapag-try ang 3 linggo hanggang 5 linggo, yan ang pinaka-crucial na linggo sa pagtatanim ng ampalaya. Kapag nagawa mo yung tamang pag-aabono, tamang pag-vine training, talagang magre-resulta ito ng maganda. At abangan mo sa pagdating ng 7 hanggang 9 na buwan, 9 na linggo, yan na lalabas yung kanyang mga bunga. At ang sekreto sa tamang pag-aampalaya, hindi lang doon sa pagdidilig sa sikat ng araw. Ito ay nakasalalay din sa tamang pagpupruning, tamang pag-aabono, vine training. Kapag naging successful ka dito, siguradong harvest ka maraming bunga. At isa rin, ang pag-aampalaya ay parang kailangan mo ring magpalugi sa una. Katulad ng una ay puputulin mo yung unang bunga. Pero ang kapalit naman nun ay pagkakaroon ng doble o mas maraming haharbisin na bunga. At isa pa, para rin itong pag-aalaga ng isang bata, pagpapalaki ng isang sanggol, ng isang bata, na kung saan kailangan mo rin ng tender love and care. Ayun ka-farmer, at natapos din ang ating video ngayong araw tungkol sa paglalagay ng abono, ng vermicast, ng complete fertilizer, pagtatabo ng lupa, vine training, at iba pa. Nasubukan mo na ba na putulin ang unang bunga ng iyong ampalaya? Ano nangyari? Pwede mo comment, ilagay yan sa ating comment section. At syempre, i-update ko naman kayo sa susunod kung halimbawa ano na nga ba naging resulta ng paglalagay natin ng abono dito sa ating mga ampalaya. Namunga ba ito ng marami? Ano nga ba ang positibo at negatibong epekto nito sa ginawa natin? Kaya kung nagustuhan mo yung video na to, huwag mo kalimutang mag-like bilang suporta sa ating mga ginagawang video. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe at napanood mo ang mga video na to, ay pwede kang mag-subscribe bilang suporta sa ating channel.
Ka-farmer, abangan mo ang susunod nating mga video at para wala kang ma-miss out hanggang sa lumaki na itong mga ampalaya natin at makapag-harvest tayo ng kanyang mga bunga. So far, hanggang dyan lang. Maraming salamat and happy farming po sa ating lahat. Paalam!